Nagkalain-laing aktibidad sa Boracay Island gin-enjoy sa mga turista subong nga Paskwa. Pagpanalithi na eksperyensyahan sa isla. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa isla sang Boracay sa Malay, Aklan. Kim, kamusta dira?
Jert, wala nakapugong ang uh, pagtulotalithi uh, diri sa isla sang Boracay agod i-enjoy sang uh, mga turista ang ila bakasyon subong uh, nga adlaw sang Paskwa.
Adlaw sang Paskwa, apang talithi ang nagsugata sa mga turista sa Boracay. Apisar sa magalumon nga kalangitan, may pila ka turista nga ginpili sa gihapon maglangoy sa beach kag mag-enjoy sa water activities.
Para po ma-enjoy po ng buong pamilya yung makita pong masaya yung mga bata.
Si Wildon nga taga Pangasinan nagbutang sang baras sa iya kalawasan.
Wala lang, napagtripan lang. Kita ko na malinis naman.
Apisar sang pagpanalithi, wala ginsuspender sang Coast Guard Boracay ang water activities. twenty-six ka personnel sini ang gindeploy sa isla.
Sa ngayon, sir, wala pa naman tayong suspension ng water activity. Ngayon, dahil kung medyo lumalakas yung lumalakas yung alon banda dito sa mga ano natin sa area, nagpapalabas po si Coast Guard ng Sea Travel Advisory.
Sa Christmas Eve, nag-enjoy ang mga bisita sa night activities, kaangay sang fire dancing.
I think it's very um, amazing because in Taiwan, Christmas Eve is not like this. Very, very crowded and very happy.
May pila ka mga turista nga naglagaw sa beachfront.
Okay lang kasi sanay naman kami sa ano, <laughs> sa gabi, oo. So susulitin lang namin kasi three days lang kami dito sa Boracay.
Ang iban nga turista ang nagtambong sang misa.
Christmas is all about, um, you know, Jesus. I thought it was important during our vacation to come here and uh, worship and um, do, do Simbang Gabi.
Generally peaceful naman ang assessment sa kapulisan sa pagselebrar sang Christmas Eve, apisar may isa ka aksidente sa dalan nga nagluntad sa Barangay Balabag.
Jert, sa datos sang Malay Tourism Office, naglabot na sa halos uh, one hundred thirty-one thousand ang tourist arrivals diri sa Boracay Island humalin December one tubtob twenty-three kag masobra duwa na ka milyon humalin sang Enero dos mil twenty-four. Amo yatong latest, Jert, sa liwat. Merry Christmas.
Madamo gid nga salamat Kapuso Kim Salinas kag Merry Christmas.